Hi po! Welcome po sa marykyletess Channel namin ni Mary.
Yep.
Today's vlog po namin ay mag-ano kami ni Mary. Ah, magpunta sa labas si, at saka si Kyle. Magtanim kami ng escallion or yung dahon ng sibuyas, yung ano, yun ang itatanim namin. Hi! Andito na naman kami sa labas dahil mag ano kami, mag magtanim ng escallion. Ito po. Ang ganda kasi ng araw ngayon. Ito. Hi, Mary. Say hi, baby. Hi. Hold it. This one, my love. Yeah. Halika, come here. I'm gonna put that in here. Dali. Come on. Come here. We'll put that in here. Come on, my love.
No.
Ayan na po. Magtanim kami ng ano, ng yung ano ng kapitbahay namin, yung yung fence ng kapitbahay namin. Tingnan nyo, nasira. Dahil sa ano, halika baby. Dahil sa ano, yung grabe ang lakas ng hangin. Oh, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo si Mary. Oh. Okay. Hi, baby.
Hi.
Oo. Oh, Kagagaling lang namin sa Oo, kagagaling lang namin sa eskwelahan at sa trabaho. Um, ayan, ayan na yung kapitbahay, yung fence ng kapitbahay namin, oh. O, di ba? Na ano sa ano, yung grabe ang hangin, ang lakas. Kaya tingnan nyo, nasira yung kapit, ano, yung fence ng kapitbahay namin. O, baby, tingnan nyo. Oh, halika na, magtanim na tayo. Magtanim ay hindi biro. Dali, let's go. Para lang makayuko. <laughs> O, di ba? Halika, Kyle. O, nandito kami sa likod ng bahay namin para magtanim. Magtanim kami ng scallion. Ah, yung dahon ng sibuyas. Ito, ito, this one. Kunin ko lang yung ano, ha? Ito. Ayan, ito ang i-ano ko inimix. Itong dalawa. Ito. Oh, oh my gosh. Yeah, ayan. Nasira na itong ano namin. Yung, ano ba yan? Ito na. Oh my goodness.
Ito. Ito na lang. I-ano ko para ano, magtanim. Ayan. So, how are you, Kyle, in the school?
No, I'm not going to school.
Ah, yeah. You went to the dentist, right? By the way, how is it? Huh?
Oh!
Kumusta? Kumusta ang... Yan. Imimix ko lang to para ano, para sigurado. Pag summer, alam niyo, pag summer, ang dami ko kayang ga- ano, vegetables dahil nagtatanim ako. Lalo na yung ampalaya ko. Ang sarap kaya. Grabe. Yan. Mary, come here, my love. Mm-mm. Nasira tong ano namin, oh, swing. Nang dahil sa ano. Ay, my love. Ito, ito. Hindi ko kasi ito nagamit eh. Binili ko pero nalimutan kong gamitin. Tingnan nyo. Sana man laang ay... Oh! Maano ito. Ah... Uh, Bibi, be careful, my love. Be careful, okay? Oh. Oops. Hala. Mabuhay kaya ito? Hmm, ayan, ganyan. Ayan. Dito na lang sa ano ko ilagay. Sa pot. Oopsie. Ayan. Ayan, magtanim kami ni Mary. Right, baby? Hmm. Yes. Nothing man. Ano ba yan? Ay? Ano pala? Si Mary pala. Hindi talaga siya masyadong makapagsalita. Yung speech niya, ang pinaka-worst, ang ano sa kanya. Sabi ng doktor, sa dami kasing problema din niya sa health. Parang isa na rin yon. Kaya, salamat lang din ako sa Panginoon at nakarating ako dito kami. At dito si Mary dahil mag-ano siya, yung inaalagaan talaga ng mga ano, doktor. Oo. Hmm, ayan. Alak ka. Sana man ay mabuhay ito. Right? Sana ay mabuhay ito. Kasi pag hindi, nako.
Aray ko, Lourdes. What's that? Oo, si Mary. Buti na lang sa school. Ay ma, napakadami nilang ano, kadami niyang kaibigan. Mga mababait sa kanya at saka ano, yung talagang para lang din yung mga ano, kapatid lang din. No, swerte lang siya kasi napakabait ng mga bata doon. Mm. Ayan na. Anuhan ko lang ng tubig. Lagyan. Na ano ko na yung ano ko, yung scallion ko, nailagay ko na. Tsaka ayun, ito yung ano, o tingnan nyo. Yung, yung swing namin. Tingnan nyo yung swing namin, nasira. Na ano, dahil sa snow. Oh, come on, come on, baby. Yan. Yan, oh. Ayan. Uy, oh, tingnan nyo, nagkalat yung mga bote namin, oh. Pulutin ko ito dahil mahal kaya na ito. Tag ten, ah, tag ten cents na kaya ito. Kyle, pick up those, dali. Mm. Mm. Yan, kausap niya yung kaibigan niya sa school. <laughs> Ayan, si Kyle. <laughs> Yan. Nandito kami sa labas.
Hello.
Yeah. <laughs> Alam niyo, pag summer, ayun, yung ano ko. What do you mean, who miss you? Yeah. Ito at saka, ito yung ano namin, lawn mower. Ayan. Ayan po, lawn mower namin. Riding lawn mower. At saka ito, ano ito? Puno ng apple tree. Tingnan niyo. O, diba? Tsaka yung ano ng kapitbahay namin. Eh. Ganito ang hitsura ng ano, labas pag after ng snow. Ang kalat, ang daming ano, linisin after. Pero pag spring na, oh my God, ang ganda na ng ano. Doon na yung nagsilabasan na yung mga ano, yung mga bulaklak, nagagardening na.
Ah, ah. At ako, maglilinis pa kami kasi ang dami naming linisan. Oh, ang kalat.
Yeah.
Tingnan niyo, ang kalat kaya. Oh, oh mayroon pa yan. Buti na lang si Mary ay tutulong din. Di ba? Right, baby?
Yeah. Anna.
Huh? Ah. <laughs> Who are you talking?
Anna. Namiya.
Mia?
Namishi.
Oh, Mia. You miss Mia?
Namishi me.
No. Is she nice?
Nana nana.
Oh, and Jack too.
Nana spaghetti.
Ala.
Nana kaya. Nana kute. Nana sora. Kaya.
Oh, oh. At saka, ayan na. Pupulutin ko ulit yung mga ano, oh, kasi sayang din yung mga ano. Inano ito na. Sayang. Ayan, oh, tingnan niyo ang labas namin. Ang kalat. Ito naman yung snow blower. Pag mag-snow, yan ang pang ano namin. Ayan, kailangan ko maglinis dito. Ang kalat. Aray ko.
Hi. Come on. Bye, mommy. Yeah.
Ay, Lourdes. Ayan. Ayan na. Oh, la, tatapusin ko lang to bukas dahil punta na naman ako sa isa kong trabaho. Ayan.
No, now we even.
Yun. Oo. Oh, uh, we can go out outside, outside tomorrow again, okay?
Hmm.
Aha. Uh-huh. Ayan na. Pumasok kami na. Ay, balik ulit kami sa silid. Hi! Balik kami sa silid kasi sa loob na ng bahay dahil ano na, um, magluto muna ako ng kainin ko kasi bago ako magtrabaho, kain muna ako, baka makulapse ako doon sa kaguguto, o sa ka, ano ko, nagugutom, di ba? Oo.
<laughs> At saka, ano ba yan? Oh, ito yung cat namin. Ito yung si Matt, ang cat namin. O, di ba? Hello. Where is Matt? Oh, Aya.
I am the P.
Oh, Aya, go downstairs. Say hi. Malamalami to. <laughs> Oh, oh. Ay.
Mama.
Mm.
Mama,
Oh. Oh, hello, my love. Where is the remote control, my love? Oh, okay. Ayan. Galit man, uy. Galit man ng ano ko. Ayan. Hi. Initin muna, initin. Kain na lang ako ng itlog. Wala na. Ano na? Wala. Ayan. Hi. Iinitin ko muna yung kanin ko kasi malamig. Ang lamig-lamig. Ah. Hello, yeah. How are you doing? Ayan na ang mga ano ko. Ito naman si Aya. Come here, Maya. Come here, yeah. Wala na, natakot na sa akin. Ayan. Ayan. Ayan, ang itlog ko tapos na. Oh. Ayan. Yay! Ayan. Ang pagkain ko ngayon ay rice at itlog. <laughs> Rice is life. Ayun, di ba? <sighs> Mano lang. Ito, kain tayo. Kain po tayo. Ano lang, pananghalian ko ngayon. Yung mga anak ko, tapos na kumain sila Mary at si Kyle. Ah, pati pusa ko, tapos na. <laughs> Ayan. Ay. Teka lang ha. Dasal muna. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and thy gift which about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Lord, sana hindi lang ako ang nakakain ngayon. Sana lahat po, Lord, ng tao sa buong mundo, lalo na yung mga naghihirap. At i-bless mo po kaming lahat, hindi lang kami, kundi kaming lahat po at good health po. Salamat po, Ama. In Jesus' name, Amen. Kain po ng itlog at rice. <laughs> O, tingnan niyo. O, toyo yun ha. Toyo. Ang soy sauce, ang, oo nga, soy sauce at saka kanin at itlog. O, diba?
Sarap nito. Gusto ko nga sana yung ginamos. Yung ginamos, bagoong. O, yun. Mas gusto ko yun, lalo na may kalamansi. Tapos itlog. Tapos kape. O, di ba? Ang, ang sarap nun. Ayan na. Kain po. Mm. Mas gusto ko pa ito. Gusto ko sana magluto ng gulay. Wala, wala pa akong ano ngayon. Hindi pa, wala pa akong time makapunta sa store. I love. Mm-hmm. You wanna eat the egg?
No.
Ah. Say hi.
Hi, Jenny.
<laughs> Sabi Mm.
I miss you.
Yung tinatawag niya na Dini, yun po ang si Dan, uh, Danny. Yeah, si Danny. Daniel? Danny. Danny. Napak, napakabait niya si ay, ay, napakabait yan.
Hmm.
Tulad nila ni Jack, ni Mia. Mary called her another friend, Mia, si ano, napakabait nila eh. Napakabait nila. Tsaka yung salamat din ako sa Panginoon dahil sa school, mahal siya. Maraming kaibigan siya sa school. Yan. Wala na akong, ano, ito na. Tsaka juice.
Love you.
Love you too. Mm-mm. Ayan, saya na siya kasi kumain ng ano, itlog. Oh my God, rice is life din kay Kyle. Um, inano ko yung pagkain niyan, lagyan ko ng brown rice. Isang linggo kaya hindi kumain ng kanin. Naawa naman ako, baka, mapa, ma, baka pumayat. Tsaka magkasakit. Hindi naman siguro kasi pag nagda-diet nga eh. Pero ang kinakain lang kasi niya, itlog eh. Hindi yan kumakain ng iba na pagkain kundi itlog araw-araw. Kada kain niya itlog, itlog dati at uh, itlog at sausage. Pero nung sinabi ko sa kanya na pag palagi kang kumain ng sausage, ay magkakasakit ka. Ganun, ganun. Sinabihan ko siya, natakot. Kaya nag-stop siya sa sausage, itlog na lang. Pero ayaw, ayaw din niya kumain ng karneng baboy at saka yung karneng baka. Ayaw niya. Pero chicken, kumakain siya. Ayon ang mahirap. <laughs> Napaka-picky katulad ng tatay nila. Ako wala. Lahat kakainin. Ah, kinilaw. Ay, sorry. Ay, hindi ako kumakain ng kinilaw talaga, promise. Pero yung iba naman, lahat ko kinakain. <laughs> Mm-mm. Yan.
Aha, papunta na ako sa trabaho ko. Salamat po sa panonood. Sana po huwag kayong magsawa sa panonood namin, naming tatlo. Minsan mag-anuhan kami. At saka huwag po kayong makalimot mag-subscribe, like, at share po. Maraming maraming salamat po. Sana po lahat po ay nasa mabuting kalagayan, healthy, at saka huwag na huwag po tayong makalimot ng magdasal kahit gaano natin kabisi sa isang araw o sa isang oras. Kahit anumang ginagawa nyo, magpapasalamat tayo sa Panginoon. Kung nasa mababa man tayo ngayon dahil may mga problema, ano lang, tawag lang tayo sa Panginoon. Minsan kasi yung dasal natin, hindi natin, hindi ba, uh, feeling natin hindi sinasagot ni Lord. Pero ito lang, um, hintayin lang natin kasi darating at darating din yun. Mm-mm. Hindi yung sabihin mo na yung dasal right away. Meron kasing dasal na hindi, hindi right away kasi si Lord mas gusto pa niyang much better yung hiningi mo sa kanya, much better pa yung ibibigay niya sa iyo. The experience ko yan eh. Napakasimple lang yung dasal ko sa kanya. Pero umabot ng ano, ilang taon. Minsan nagtataka na ako. Sabi ko, paano kaya magdasal para sagutin ako ni Lord? Yung eagerness mo na talagang maano ka, pero yun pala, sa trabaho kasi yun, hinihingi ko sa kanya. Tapos nang doon na ako, hindi pa ako ma-regular. Ginagugustuhan nila ako, pero hindi ko alam kung bakit hindi to. Ang in-applyan ko po ay pinakamababa. O, hindi ko hinangad yung mataas na posisyon. Pero yun lang ang hiningi ko. I don't care as long as may trabaho ako at ma-regular ako. Yun lang ang dasal ko talaga sa Panginoon. Pero hindi, ma, hindi, hindi ko na, hindi ko nakuha yung trabaho na in-applyan ko. Talaga lang. May, nag, ano na ako na, one time, nagsabi ako, paano kaya magdasal para pakinggan ako ni Lord? Wala. At saka, ang maalala ko, ano eh, yung nanaginip ako na ano na, nung nagdasal ako ng gabi na yun, nanaginip ako na Bible, yung Bible, tapos, ang nakalagay, Luke, Lucas, oo.
Mari.
Nung nagtaka ako, bakit, bakit ano, bakit ganun? Yung, bakit ganun na, nag, nag, nanaginip ako ng Bible? A- anong ibig sabihin nun?
Mama. Mm.
At saka may Lucas pa na ano, na, nakalagay doon, Bible, tapos Luke. Nung tiningnan ko, grabe ang iyak ko. From the beginning yung sa chapter ng Lucas, hanggat natapos, ang buhay ko parang nang doon. At doon ako umagulhol ng iyak, ng iyak, grabe ang iyak ko. Dahil Yung tanong, yung tanong ko nung gabi na yon, sabi ko, paano ba magdasal, Lord? Nasagutin mo ako, yung i-grant mo yung, yung pray ko, yung prayer ko, sabi ko, yun pala. Simple lang doon eh. Ang sinabi ng Panginoon, kasi may mayroon siyang mga apostolis na, may nagtanong sa kanya na apostolis na ano, yung paano daw magdasal. Simple lang ang sinabi ni Lord. Ang idasal mo lang ay Our Father. Doon talagang magulhol ako. Kaya ngayon, kahit anong pagsubok ng buhay, kahit ano, yun na lang dasal ko talaga. Kaya sabi ko, kung gaano man ang problema natin ngayon, siyempre tao lang tayo eh. Hindi tayo mga superhero, pero sa Diyos talaga tayo sasandal, sasandal. Walang iba talaga. Kung di man niya maisagot yung prayer natin, hintay lang tayo kasi ako, unexpected. Ang inaplayan kong pinakamababa, hindi ibinigay sa akin ng Panginoon. Dahil pala, ibinigay niya sa akin ay ang mataas. Opo. Maraming maraming salamat po doon. Kaya hindi ko akalain. Kaya kung kayo man ay nagdadasal, yun. Hintay lang. In God's time. Ay, yung kaldero. Tingnan mo si Kyle. Gustong gusto niya yung mantika tuyo.
Mama,
Nakakainin niya. Mas, mas gusto pa niya yung tuyo at mantika with rice kaysa karne. O, di ba? Ang galing nana ko. Say thank you, thank you. Again, thank you for watching. Sana hindi ho kayo mag magsawa. Say bye, baby. Bye.
Bye.
Bye, everyone.
Bye, bye, Tini.
Bye. God bless us all. <laughs>